Ano ang nilalang na nakita ng mga mangangasong ito?
How do you turn this on? Oh, what the crap? Is that a guy? What the frick? What the?
Estatwa ni Snow White na palagi ang naglalakad sa Haunted Abandoned Park.
No mames, no te muevas, no te muevas ahí. Güey.
Mga kababalagang, ngayon mo lang mapapanood. Kaya kung ready ka na, ay tara!
Eh. Who are you saying hi to? Dude, you need to stop that. You're freaking me out.
Merong lugar sa Mexico na kilala bilang Disneyland ng Latin America. Ito ang Reino Mágico na isang maliit na theme park na nagbukas noong nineteen eighty-eight at di kalaunan ay nagsara dahil sa sunod-sunod na aksidenteng nangyayari sa park. Hindi rin sigurado kung ito lang ba talaga ang rason sa tuluyang pagsara nito. Naniniwala ang iba na nagsara ang parke dahil sa ulat ng iba't ibang bumibisita rito na nakakakita at nakakaranas ng paranormal activity habang nasa parke sila. Well, hindi na ito sorpresa sa ibang tao dahil ang parke ay naitayo sa dating sementeryo. Labis na kinikilabutan ng mga urban explorer sa kinatatayuan nito. Pero talagang ang nakakakilabot sa parkeng ito ay ang malalaking estatwa ng manikang naiwan na nananatiling nakatayo pa rin. Ayon sa mga sabi-sabi, ang estatwa ni Snow White rito ay haunted. Maraming night visitor nito ang nagsasabing gumagalaw ito dahil wala na ito sa orihinal nitong posisyon at kinatatayuan sa tuwing muli nila itong makikita na tila ba gumagalaw ng kusa. Muli isang gabi, isang grupo ang bumisita sa parke nang sa nakapangingilabot na pangyayari ay ito ang nakunan nila.
Eh, güey, ese es el velador de... Eh, aguanta, aguanta, espérate, ey. Shh, no te muevas. No mames, no te muevas, no te muevas ahí.
Güey. Ese no es el velador, güey. No. No, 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 aguanta, aguanta, aguanta. Deja enfoca, deja que mi cámara enfoque bien, deja que mi cámara enfoque bien. Deja que mi cámara enfoque bien, güey. Eso no es el velador. No digas perras mamadas, güey. No digas perras mamadas, güey. Perdón, perdón. Güey. No digas mamadas, güey. Miren. No digas mamadas, güey.
Yo la vi moverse, güey.
No, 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 yo, no, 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 no. No, güey, no mames.
¿Qué fue eso, güey?
No sé, no sé, no sé.
No mames, güey.
¿Crees que haya sido ella?
Güey, nos estamos metiendo más adentro del güey, nomás. Banda, comparte.
No mames, güey, no mames.
Kinilabutan sila sa nakita nila sa dulo na may naglalakad. Nagtatalo pa silang hindi ito ang guard na maaaring nagpapatrolya sa lugar. Pinapanood nila itong maigi nang mapansin nilang kakaiba ang lakad nito. Labis pa silang nagtaka nang mapansin nilang tila ba nakasuot ito ng dress. Hinanap nila ito at nakita ang estatwa ni Snow White. Dito napagtanto nilang ang kulay ng damit nito ay parehong-pareho sa kulay ng nakita nilang naglalakad. Maaari kayang ang taong nakita nila ay ang estatwang gumagalaw ng kusa? Well, ito ang paniniwala ng grupo. Hmm, so totoo kayang nakuna nila ang kinatatakutang estatwa na gumagalaw ng kusa? O maaaring ibang nilalang ito at nag-aanyong si Snow White lamang? May ideya ka ba? Napakamisteryoso ng susunod na video natin. Well, in fact, wala itong original uploader. Nakuha lamang natin ito sa ating favorite channel na Nukes Top five. Ang footage ay nagpapakita ng staff na nagtatrabaho isang gabi habang naglilinis sa loob ng restaurant. Habang maayos nitong ginagawa ang trabaho ay wala siyang kaalam-alam sa susunod na mangyayari kung saan makukunan ng C C T V camera ang nakapangingilabot na karanasang hindi niya malilimutan.
Makikita ang mop bucket na nagslide ng kusa sa loob ng restaurant. Pero ang pinaka nakakakilabot sa lahat ay hindi ang pangyayaring ito kung hindi ito. Biglang hinila ng hindi makitang nilalang ang buhok ng babae. Sa sobrang lakas nito ay napatras ang babae. At dito na naputol ang video. Sa kasamaang palad, dahil sa wala itong proper source, ay hindi natin alam kung ano pa ang sumunod na mga nangyari. Well, I hope na nasa maayos ang babae. Magpagayon pa man, ayokong maranasan ng ganito. June nine of twenty twenty-three, isang makapanindig balahibong video ang na-upload ng babaeng si Pupay na nag-iisa sa bahay nito. Ang video ay nag-umpisa kay Pupay na nakahiga sa couch bago nito napagtantong someone or something ang nasa loob ng bahay niya. Hawak-hawak nito ang cellphone niya nang makita nito ang sulok ng kwarto na tila ba isang tao ang nakatayo rito na pinagmamasdan siya. Kahit na nakaramdam na siya ng takot ay tumawa lamang siya sa pag-aakalang isa lamang itong kaibigan niya o kasintahan niyang gusto lamang siyang i-prank. Wala siyang kalam-alam na hindi ito prank lamang dahil isang dark presence ang nasa loob na pala ng bahay niya. Panoorin mong maigi ang video.
¡Qué miedo que das! <laughs> ¿Qué haces? ¡Ey! ¿Quién sos? ¡Andate de mi casa! ¡Eh!
Nang nagiging intense na ang mga pangyayari ay dito na natapos ang video. Hindi na alam kung ano pa ang sumunod pang nangyari. Pero isa lang ang malinaw, labis na kinilabutan si Pupay. Wala nang follow-up video pa si Pupay sa mga nangyayari. Maaaring sa kadahilanang hindi na gustong maalala ni Pupay ang nangyari at gusto itong ibaon na lamang sa limot. Isa lang ang malinaw kung ang bahay natin ang safe haven.
Ay paano na ang gagawin mo kung pati rito ay may iba nang nilalang na gustong manahanan? Dahil umabot ka sa yugtong ito ay nangangahulugang matapang kang nilalang. Kaya kung bago ka pa lang sa channel na ito at gusto mo ng mga ganitong content, mag-subscribe ka na at i-click ang notification. Huwag mo na rin kaligtaan i-like ang video. Baka bisitahin ka pa nila. Dalawang young hunters ang naglilipot sa masukal na lugar upang maghanap ng usang hahantingin. Habang naghahanap sila ay kinukunan din nila ang paligid gamit ang kamerang may malalaking lens. Di naglaon ay may nakita silang kakaiba na hindi pa nila nakikita sa buong buhay nila.
Alright. Look, there's two more black dots.
How do you track him?
Cody. How do you turn this on?
Oh, the you see that?
Oh, what the crap? Is that a guy? Rick? What the? <laughs> What was that?
That was a he's look. He's walking creepy.
Skinwalker. Dude, that was a skinwalker. <laughs> What?
Follow him. Follow him.
I video. What the frick?
I'm so, I'm gonna go get my.
That was a skinwalker.
Kahit na napakalayo nito at hindi magandang quality ng video ay kapansin-pansin pa rin ang malaking misshapen figure na hinahabol ang mga usa. Napakabilis ng galaw na ito na parang hindi isang tao. Ang unidentified figure ay mukhang humanoid. Talagang nagtawanan pa ang mga lalaki. Nagwika pa ang isa sa kanila na isa itong skinwalker.
What the? <laughs> What was that?
That was a he's look. He's walking creepy.
Skinwalker. Dude, that was a skinwalker. <laughs> What?
Follow him.
I
Well, kahit na tumatawa sila ay labis silang napakamot sa kung ano ito. Magpahanggang ngayon ay wala pa rin silang idea sa kung ano ang nakunan nila. Isa kaya ang skinwalker ang nakunan ng mga hunters o ibang species o humanoid? May idea ka ba? Isang gabi ang magulang na ito ay kinukunan ng video ang lalaki nitong anak nang biglang may mangyayaring magpapatayo ng balahibo niya.
Stop that. You're freaking me out. Come on.
Ang maliit na bata ay tila nakakakita ng someone or something na nakatayo sa loob ng kwarto ng ina nito. Tinawag niya itong Popo. Dahil sa natakot na ito ay agad siyang pumasok sa kwarto upang tingnan kung ano ang tinuturo ng bata. Pero walang sino man ang naroroon. Dahil sa takot ay pinost niya ito sa TikTok at napanood ng milyong-milyong viewers. Bumaha ng mga katanungan sa comment section nito, kaya naman gumawa siya ng follow-up video upang sagutin ang lahat ng mga ito.
Really not much of a backstory, I'm sorry. <laughs> I was just videoing him being cute and saying cheese, and then that happened. Um, never happened before. Both his grandpas are still alive. It's my grandpa and my husband both passed away like a year ago. Um, he did meet both of them. Uh, they never lived in my house before. That bedroom was me and my husband's bedroom. Because I want to answer all y'all. Um, I don't know. That's about it. This never happened before. Stop, and I, it was freaking me out because I didn't know how to respond. It never happened, and it was freaking me <laughs> out. Uh, that's about it. Who's Papa? Um, Papa could be my grandpa or my husband's grandpa because they both passed the same year. Um, both my son's grandpas are both alive. I don't know if you call them grandpas, papas, grandfather. I don't know, but we call them papa. That's what we call them. I hope that answered your question. I don't know.
So maaari kayang nakakita ang bata ng isa sa espiritu ng mga lululuhan nito? O ano sa tingin mo ang nangyayari sa video? Ito pa ang isang video na may parehong pangyayari. Ang nanay na si Christy mula sa Georgia ay mag-isa lamang sa bahay nito kasama ang baby nito nang biglang may nakita ang anak nito na hindi nakikita ng mga mata niya.
Where's your favorite place to go? What do you see?
I see something behind her. I see something behind her.
You see what?
A vaccine.
A bad thing.
A vaccine.
What does it look like?
A ghost.
A ghost?
L is one.
No, no, there's no ghosts. Be gone.
I wanna see a you. Uh, In my room. It's not scary in my room.
It's not scary in your room?
Mm.
Well, you need to stop acting weird.
Everything.
It's not scary in here.
I saw everything put in the hat.
There's a scary thing. Where?
The hat.
Baby, there's nothing there.
Yes, it is.
No. Stop it. Stop it.
May nakikita ang batang dinescribe pa nitong a bad thing, a ghost, and scary floating thing. Gusto pa nitong pumunta sa loob ng silid nito dahil sa takot ay tila ba naniwala na si Christy at sinundan ang anak nitong papunta sa kwarto.
Kind of mommy in my room. Try to go in mommy in my room. In my room. Because of me.
Okay.
Mommy, come here too. It's nothing
Scary.
Ang TikTok page ni Christy ay patungkol lamang sa mga cute post nito ng anak nitong lalaki at walang kinalaman sa kahit anong paranormal maliban sa dalawang video na ito.
Cool. Mommy, cool. It's nothing scary.
Nothing scary.
By the way, thank you so much. Mag-like sana kayo at huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification below. Masyadong complicated ang schedule ng mga upload natin mga kamulti. In that way, mabilis ko kayong manonotify sa mga latest uploads natin. God bless and see you again.